Heto ang matindi guys. Marines po na witness ngayon, ayaw tanggapin po yung protection na ino-offer po ng Senado sa kanya. Eto guys, pakinggan po ninyo.
Ah, meron kami ritong motion sana na koberan ka ng ah, protective custody ng Senate. Baka makatulong sa'yo. Okay lang ba o ayaw mo rin yon?
Ayaw ko rin, Your Honor, at ayaw ko nang maka-istorbo pa ng ibang tao,
Oh, <laughs> ha, grabe ano. Ang
Uwa!
Your Honor.
tapang ano.
Marines!
<laughs>
Talagang, talagang kaya mong
Marines!
Tindi.
proteksyonan ang sarili mo.
Yes, Your Honor.
O sige.
At may mga tropa naman ako na kayang dumipensa sa akin, Your Honor.
Tapang nito.
Al- alam mo, Mister Chair, uh, yung branch of service ko talaga noon, hindi pa ako nakabunot ng Philippine Constabulary, Philippine Marines ako.
Yes.
Ganyan po katapang yung mga Marines. Kaya, eh kaso pagbunot ko,
Gusto mo pala pumunta ng Marines.
Grabe ano.
Philippine Constabulary na bunot ko, kaya P C ako, naging P N P.
Lupit.
Bakit ba't di mo sinuli tapos bumunot ka uli?
Sabi nila, yan ang kapalaran mo, huwag mong baguhin.
So anyway, uh, Mister
Grabe guys. So napanood po ba ninyo yan? Ang galing. Alam niyo guys, ako nanini- naniniwala ako guys ha, na uh, ito guys, para sa akin lang po ito. Ano po? Mataas po ang pagtingin ko sa mga sundalo talaga. Mga sundalo, mga marines, mga, basta y- yan, mga uniform personnel na yan. Mataas po ang pagkilala ko sa mga yan. Saludo po ako. Saludo po ako sa mga uh, mga sundalo, mga kapulisan. Ah, saludo po ako dyan sa mga yan. Kasi talagang yung mga yan talaga, lingkod bayan talaga yung mga yan. Ano po? At ito, uh, naniniwala ako na itong bagong witness na ito, gustong ayusin kung ano man yung mali. Kaya ito nagsasalita. Sana lamang po eh uh, manaig ang kabutihan po dito. Guys, please follow, like, and share naman po. Thank you.